si dating gubernatorial candidate sa Kamsur na si Bong Rodriguez sinampahan ng panibagong reklamo sa Commission on Election o COMELEC ni radating Kapitan Danilo Kamba at Buenaventura sungguan niya na Barangay Palestina, Pili Camarinesur. Pimaot niya ding nga uh, reklamo na lastaraning perpetual disqualification na magdalagan sa unuman na pampublikong opisina si Rodriguez. Ninhuli subuot sa pag-misrepresent niya di na iya naka-star sa banwaan na pili. Anariklamo na isang pa sa Comelec niya di pasan ng Disyembre 1, 2025. Sa inisyal na pahayag ni Bong Rodriguez, kaso marisibi niya di Anasobina, gikan sa Comelec, pangirit na sana din ninhuli subuot Tapi pinervyos na naman ang nakapitolyo na amusubuot sa talikukuran niya ding panibagong reklamo sa kanya. Ayan ha! Ah. <laughs> si Kamba Aga Sungguad, si Gunpaki Rodriguez, mga tauhan niya na nakaua sa Kapitolyo Provincial.